Up. Parang napikapan ko na to dati ah. Dito yan. Siyempre dito na yan. Sure na yan dito mga master. Sabi na eh. Napikapan ko na to dati. Dito to sa kanto eh. Ayan no. Tawagan natin. Lalamove po! Ayun. Oops. Oo, tumahanag. Ano, nakita ko kayo, palabas na eh. Kaya ano, pinatay ko na. Ah, okay. Sige. So, ayan mga master. Hindi na ako nakapag-intro. <laughs> At tayo po ay nandito na naman sa ating Lalamove serye. Magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome back sa ating YouTube channel mga master. So, biyahe na naman tayo. Rainy season, syempre. Biyaheng maulan. So, yun. Tayo po ay bubiyahe ulit dito sa Lalamove. At ilang araw din tayong hindi bumiyahe. Mga apat yata, no? Hindi ko na matandaan. At nakakagulat na naman kasi nga, dahil hindi tayo bumiyahe ng 4 na araw, binabaan na naman ni Lalamove yung ating service quality. Pambihira to si Lalamove, wala na nagawang matino eh. Pag di ka bumabiyahe, binababaan yung service quality mo mga master. Nakakabuwi. So, nandito na naman tayo. At tayo po ay meron ng pick up. Yan, nakita nyo naman, unang-unang pick up natin. Pagkain. So, sasabayan natin itong mga master, no? Papunta tong Taguig eh. So, Taguig din ang hahanapin natin. Kanina meron mga south ang tataas, kaso lang hindi ko kinuha. Kasi ang problema sa south, yung pabalik, wala na. Kaya yun, nag-ano na lang tayo. Namili na tayo ng papunta rito sa ano, city. Okay, so yun nga pala mga master, no. Maraming salamat din sa nanonood ng ating fishing vlog. <laughs> Yung mga adventure natin sa pangingisda, yan, thank you po sa inyong lahat. At medyo yung ibang subscribers natin nalilito na kung ano ba talaga yung content na gagawin natin. Pero huwag po kayo mag-alala kasi nakwento ko na yan dati, no. Itong channel na to mga master is more on ano lang, yung ginagawa ko lang talaga, no? Sinishare ko lang sa iba. So kung meron kayong matutunan, mag-subscribe kayo. Ayun, ganun lang. Kung natutuwa kayo mga master, mag-subscribe din kayo. So, maraming salamat sa panonood. Siyempre, consistent lang tayo, tuloy-tuloy lang, no? And ayan, so marami pa tayong mga adventure na pagdadaanan, whether dito sa ating ginagawa or sa ibang mga bagay-bagay.
So, tuloy na tayo mga master sa ating biyahe. Ayan, sana wag umulan. Pero kahit na umulan, meron naman tayong dalang kapote. Kompleto naman tayo ng ating mga kagamitan para wala nang problema. Oy, Cainta. Kumusta na sa Cainta mga master? Sana naman pwede na ba dyan? Ah, pwede na to. Tirahan na natin to. Ayan. So, meron na tayong booking papuntang Cainta. So, ayan. Double book na tayo mga master. Cainta at Taguig. Oh, picture. Ayan mga master. So, dalawa na to. Arrive. Unahin muna natin syempre yung yung malapit. Taguig. Ito mga master, dito sa dalawang booking, kikita na tayo ng 350 plus. Okay, let's go, let's go. Ayan, quality booking natin mga master. Taguig. Ayan mga master, nandito na po tayo sa sa C5. At malapit na tayo sa ating drop off. Konting-konti na lang. Uy, ang ganda ng klima. Okay lang yan, ganyan, no? Makulimlim. Hello po, ma'am. Lalamove delivery po. Nandito na po ako sa number 3 Luz Biminda Street po. Ah, 4. Magpas pa. Ah, kulang pala. Kulang, kulang. Ito, oh, ito na po, ma'am. Sigurado na to. Number 4 na to. Ma'am, barya lang po, ha. Wala pa akong, panukli eh. 153 lang po. 153 na eh. Kulang pala. Kinapos ako ng number 4 pala. Opo. Ayan. Oh, mainit-init pa. Sige, thank you po, Nay. So, ang gagawin po natin mga master ay pupunta na tayo ng Cainta. At doon sa pupuntahan natin, hindi na to baha. Last time kasi pupunta tayo doon <laughs> baha eh. Pero ito hindi na to baha. Sigurado ako. 100%. Kasi doon lang to sa may East Bank eh. Ayan oh. Ilang kilometers ba? Okay. So, ayan mga master, meron na tayong Patay Bake Shop. Ano to? So, papuntang Taguig to mga master, 96 pesos. So, ayan mga master, meron tayong pick up Rebonet Bake Shop Dealer. Ano to?
Noel. 7th floor, Corporate Center. Baka aakyat pa ng ano to. Ayan ang ayoko ng mga ganito eh. Tawagan natin ha. Para sigurado. Para meron pa tayong time mag-cancel. Hello? Hello sir. Good morning po. Lalamove rider po. Ah, Hill po. Hill. Ah. Opo. Sir, ano pong pipick upin natin doon, sir? Ah, kasya naman po kaya sa bag, sir? Tingin. Kasya po kaya sa lalagyan natin sa likod, sa bag? Mga ilang... Oo. Sir, pa-advise na lang kasi tinatawagan ko yung ano, yung pick up natin. Hindi, ano eh, out of service yung number. Baka may iba kayong contact, pasabi na lang po papunta na ako. Oh, sige. Sige po, papunta na po ako doon. Rebonet. Oo, oo, sige. Sige sir, papunta na ako doon. Pero pa-advise na lang din. Thank you. Hopya daw. Okay, let's go, let's go. Oh, maraming hopya to ah. <laughs> Ha? Tatlo pa lang.
Wala?
Oo. Papunta na doon. Ting drop off, pick up point. Hindi ko lang alam saan banda rito. Nay, saan po yung Ribonet Bake Shop?
Ay, wala na yun dito, be. Ang daming naliligaw sa dyan, sir. Ano? Black 10 lot 1.
Wala na ba dito yon?
Ha?
Wala na? Saan na yon?
Wala naman talaga. Kaso dito talaga na pag ano kayo, dito tumatama dito sa Block 1 at Block 10 lot 1. Wala namang Rebonet yan. Ang dami nang naliligaw dyan.
Wala na. Ba yun? Saan na kaya sila lumipat?
Ha? Ang mga ganyang ano, nasa ano yan eh, sa may papuntang ano, kalimutan ko lugar na yun.
Pero wala na dito?
Wala na.
Lumipat na sila o wala talaga?
Wala talaga. Wala naman talaga nakatira dyan na nagtitinda ng ano.
Ng mga hopya?
Oo, kaya wala ba?
Wala.
Sabi na, yung ano, nakaraan doon, nakakotse pa sila. Sa ibang lugar na sila galing.
Baka scam to.
Pag ano daw sila, hindi yan yung lumalabas.
Ayun, wala din. Ang lakas mag-trip ah. Parang pinagtripan ako ah.
Ba ng ano,
Oo.
ng ano yan, yung, di ba yung ng Jollibee?
Hmm.
Yung Jollibee, sa unahan lang konti may nagtitinda rin yung mga ano, yung ganyan.
Kaya pala hindi active yung number eh.
Kasi talaga, wala nang dyan ano. Ang dami nagtatira dati dyan, yung mga ano, nagdi-deliver ng Shopee.
Mm.
Yun lang. Ayaw na sagutin. Ah, ba yun? Na ano tayo ah, scam to ah.
Sa'yo?
Saan po ba ang ano, pick up nun? Kasi nandito na ako mismo sa address ng Block 10 Lot 1. Wala pong ganun dito eh.
Hindi mo ba tinanong yung ribbon?
Opo, nagtanong po ako sa mga taga rito. Sabi raw po nila, matagal na raw pong walang ano dito, walang ganyan. Marami na.
Ganito. Patatawagin ko sa'yo. Ibigay ko yung number mo, ha?
Saan kaya pipick upin yan, boss?
Ano, ah?
Saan po kaya manggagaling? Saan po kaya pipick upin yan?
Yan lang yan. <laughs> Yan lang yan. Patatawagin ko sa'yo, ha? Para magkahanapan tayo.
Sige po, sige po. Ina-address kasi nila sa hindi naman dapat i-address eh. Lechugas, mga master. Oh. Bumaba na nga yung service quality natin. Mukhang magka-cancel pa tayo. Sana, ano, totoo. Tatawag daw sa akin eh. Kaso wala pa naman tumatawag. Abangan natin. Bakit kasi na-address nila dito? Hindi naman tong ano, tunay na address. Eto na. Meron na tayong tinatawagang number. Ayaw sumagot. Lechugas, dapat din nila natin kinuha itong booking na to. Ang daming number na binibigay sa akin. Lahat hindi ano, hindi makontak. Hello po.
Hello po.
Ma'am, ano po ito? Lalamove pick up po?
Opo, kay Noel Carpio po.
Opo. Saan po ba ito, ma'am? Kasi mali yung address na binigay sa akin eh.
Saan po ba niya pinin, sir? Sa Ribonette Bake Shop po kami.
Oh, nandito na po ako sa Ribonette Bake Shop sa may Block 10 Lot 1.
Ay, hindi po kami dyan, sir. Dito po kami sa may San Pedro Street po, sa Ibayo, Tipas.
Tipas.
Opo, ang layo po niyan, sir.
Ang layo niyan.
Lang po ata yan.
Oo, pasabi na lang, ma'am, pasabi na lang po dun sa nag-book na sobrang layo po ng ano, pick up point. Hindi po kaya puntahan dyan. Sa Tipas pala yan eh.
Opo, tawagan niyo na lang din po siya, sir. Kasi nagbigay po kami ng booking sa kanya eh, kung ano pong address ilalagay niya.
Ah, pinagtanong ko kasi kayo dito, marami raw naliligaw dito na mga rider eh. Papunta rin dito eh.
Opo, diyan po Kasi talaga minsan yung ano, lumalabas minsan sa map.
O, sige po.
So kasi yan eh, siguro yan yung napindot niya.
Oo. Ah, ma'am, pa-advise na lang din sa kanya na mali yung address na sobrang layo po. Pa-cancel na lang. At ipin niya ng tama.
Sige po, sabihin ko po.
Oo, sige.
Sige po.
Kasi ano po eh. Mali talaga, layo po. Oh, tragis, wrong pinpoint mga master. Tawagan natin. Hello, sir. Opo, sir. Tumawag na ako kaso may problema po tayo, sir. Ah, wrong pinpoint po, sir eh. Hindi pala to dito sa Taguig yung ano, yung pick up sa Tipas po pala. Ayan, layo ko po sa Tipas.
Kailangan.
Ah, ang gawin niyo na lang po, sir, para ano, maituloy yung booking, i-cancel niyo na lang po ito, sir. Na, tapos i-book niyo po, itama niyo po yung pinpoint. Dapat po diyan sa Tipas. Kaso lang, sir, paano po?
Tatawagan.
Yung ano mismo, natawagan ko na yung ano eh, yung kausap, yung babae.
Ano yung pangalawang number pa?
Opo, sumagot na siya, sumagot na. Yung pangalawang number. Paan? Sir, pa-cancel na lang nito kasi ano eh, ano po ang daan ko, hiwalay. <laughs> Oo, opposite po eh. Oo, i-ano niya lang po, itama na lang po yung pinpoint kasi maliligaw po yung rider. Oo, tap binabaan ako. Oo, tap binabaan ako. Oo, tap binabaan ako. Oo, tap binabaan ako. Pinpoint, pinpoint, mali eh. Kahit nadagdagan niya ako, layo no, <laughs> master. Di ba? Yan ang hirap sa mga nagbubook na hindi nagdo-double check eh. Tapos kasalanan pa natin yun pag pinakancel natin. Papupuntahan pa sa akin, luko-luko, kahit padagdagan niya yan. Puntahan ko na lang daw. Never. Ano ko to? Ano ko uto-uto? Pupuntahan ko pa yun. Papunta tayong ano eh. Papunta tayong Cainta eh. Pupunta pa tayo ng Tipas, tapos babalik tayo ng Taguig. Kaigi-iging diretso na sana eh. Ay nako. I-cancel niya na to. <laughs> Wrong pinpoint. Uutusan pa tayong ano eh. Tawag nito, puntahan.
Imagine mo dito sa Taguig ang pinpoint mga master. Pabiyahe pa tayo papuntang Tipas. Tapos pagdating sa Tipas, babalik tayo ng Taguig. O di ba? Doble-doble yung expenses natin. Basta lang makapin eh. Yan ang mahirap sa mga hindi nagdo-double check. Ang tagal-tagal ng issue yan mga ganyan sa Lalamove, no? Hindi talaga ano, hindi talaga yung iba ano. Sa bagay, hindi naman nila alam siguro. Basta lang sila makapin lang. Ang ano kasi dyan, hindi sila nagdo-double check. Tsaka hindi nila tinatanong yung ano, pinagbibilan nila kung saan ba tong lugar. Kasi tulad niyan, ang layo pala, Tipas, Pasig, oh, tapos Taguig. Tapos papupuntahan pa sa atin. Diyos me. Sabi sa akin eh, alam mo sabi sa akin, puntahan ko na lang daw, dagdagan na lang. Ah, Diyos me, kaya maraming nauuto ng mga rider eh, dahil sa mga ganitong ano eh, kliyente. I-deliver ko na lang yung ano natin, papuntang Cainta. Eh, kung pupuntahan natin yun, parang nagserbisyo lang tayo sa kanya na wala tayong kita eh. Diba? Inuto lang tayo. Meron naman mga rider sa Tipas eh. Di yung mga rider na lang sa Tipas ang ano. Pag di niya kinancel to, tayo na mag-cancel. Mag 10 minutes na lang tayo. Saglit lang naman yan. Bad trip, no? Mga ganyan. Di nila naiintindihan yung ano eh, tawag nito. Yung ano, effort ng rider para puntahan yung kanilang mga booking. Tapos yung oras ng rider sa pag-aantay. Basic lang mag-pinpoint. Napaka-basic lang mag-pinpoint eh. Hindi nila alam. Hindi pa kinakancel yung booking oh. Tayo na mag-cancel nito. Pamukha natin sa kanya na hindi natin kailangan yung ano niya. Grabe. Abala din to mga to eh, no? Tayo na naman ang ano, may problema dyan. Mga master. Kasalanan na naman natin to sa kabubuhan nung ano, nung nag-book. Di ba naman saksakan ng bobo eh. Nasa Tipas yung store, ipinin sa ano, ipinin sa Taguig. O di ba? Tapos kasalanan natin, o di ba? Na 10 minutes tayo ngayon.
So, ito talaga ang, ito yung ano sa Lalamove mga master, no? Sa mga baguhan. Ito yung problema sa Lalamove. Kasi sa Lalamove po, walang tama, hindi ito tama si rider. Laging mali yan kahit na tanga na yung nag-booking, no? Kasalanan pa rin yan ni rider kasi ang gusto ni Lalamove, ano lang siya, kikita lang siya. Wala yung konsiderasyon sa mga rider. Yan po ang ano. Kaya talagang ano, always check the booking. Ito okay naman yung booking eh. Okay rin yung pinpoint. Ang problema lang, kasalanan na nag-book to kasi hindi niya tinanong dun sa ano niya, sa pipikapan niya kung ay sa ano, dun nga sa binilan niya kung saan ba naman yung, kung saan talaga yung store, no? Ang akala kasi siguro nung ano, nung nag-book na kahit saan pa ipin yan, eh obligado si rider na pick upin. Baka yun ang pagkakaintindi niya. Kaya inuutusan niya ako na pumunta ako dun sa Tipas. No, no way. <laughs> Gusto niya siya na lang. Mali yung ano eh, mali yung address na linalagay. Binigyan naman pala siya ng ano eh. Sabi nung tinawagan, binigyan naman siya ng order eh, ng address eh. Bakit doon pa rin sa Taguig ang inano niya? Ang binuking niya. Hindi ba naman siya si Raulo? May address naman na nakalagay na eh. Hindi pa niya sinunod. Nasa ng drop off ko dito sa Taguig. Puro palpak, halos. <laughs> Tapos tingin ko nga, paakyatin pa tayo sa 7th floor kasi yung address 7th floor eh. Buti na lang, kinancel na natin yun. Kasi yung ano, yung nag-book parang napaka-demanding pa eh. Sabi ba naman sa akin, puntahan mo na. Loko, di nag-iisip. Sabi niya, dadagdagan naman eh. Ay, hindi na. Sa'yo na yung dagdag mo. Ikaw na rin pumunta. <laughs> So, talagang yan ang ano, yan ang problema kay Lalamove. Matagal ng problema yan mga master, di pa na rin nila nasusolusyonan yan. Ang sinolusyonan nila yung rider, yung pagbaban sa rider, pag-hold sa rider ng 10 minutes, di ba? Yun ang sinolusyonan nila eh. Ginawa nila ng ano, yung ano nila, puro paghihigpit sa mga rider. Yun ang in-improve nila <laughs> mga master. Nakakatawa nga eh. Na, report ako mga master. Ayan, no, baba agad yung rating natin, no. Good na lang. Kanina excellent pa yan eh. Di ba? Ayun na nga sinasabi ko mga master. Sila nang mali, sila pa may ganang mag-report.
Grabe oh. Mga ano to, mga abusado. Ito yung mga abusadong ano, abusadong tawag nito, abusadong kliyente mga master. Kita mo na ah, report tayo. Yung service quality natin excellent yan. Ngayon good na lang oh. Bawas na. 'Di ba? Kaka-cancel lang natin. <laughs> Report tayo. Yung ano na, kasalanan nila, mali nila. Pero ang lakas pa ng loob, no? Gusto pa nila sila yung ano, sila yung tama. Diyos me. Shout out sa iyo, boss, kung mapapanood mo to. Doon mga master. Hindi ako maka-move on doon sa ano ah, sa nag-report sa atin ngayon ah. 'Di ba? Tingnan mo naman oh, ratings natin oh. Good na lang. Kanina excellent yan. Ang laki ng binawas ni Lalamove. Kinampihan ni Lalamove yung mga tanga nagbo-booking. Na hindi man lang nila inaalam yung side ng rider kung bakit na-cancel yun. Ayaw cancelin nung ano eh. Nung tawag nito. Ayaw cancelin nung nag-book eh. Siyempre, tayo magka-cancel nun. Ano ba bang gagawin natin kundi i-cancel na lang yan mga master? Di ba? Masaklap nito, report pa tayo. Bawas agad, ang bilis ng ano, ang bilis ng ano eh, tawag nito. Ang bilis ng response ni ano, Lalamove eh, kapag si kliyente yung ano, si kliyente yung nag-report. Alright. So ayan mga master, nandito na tayo sa ano, sa ating tawag nito, drop off location. JRM, saan ba yung JRM? Ah, ito. Ayan, tabi muna tayo, baka masagi ako. 200. Ayan, pyesa. Ayan. Salamat. So, ayan mga master. So, 350 na. Kinita natin ngayon. Alright, so hanap na lang tayo ng ibang booking mga master. Yung ano, makatao. Ayan mga master, meron na tayong booking. Ito sabi, dapat walang kasabay. Okay lang kasi diretso na natin to. No? Papuntang ano to, papuntang Las Piñas. 287 pesos mga master. Galing dito sa Pasig. Pero tawagan muna natin kasi tingnan natin kung anong dadalhin natin.
Baka kasi hindi kasya eh. Yun lang, cannot be reached ang subscriber. Pero 2 kilometers away lang to. Sige, puntahan na natin. Pagbigyan natin to mga master. 287, papuntang Las Piñas. Eh, si single booking natin to kasi pagkain, no? 200 meters, our destination is on the right. Ano kaya pipick upin natin dito? Tingin ko mga ano to eh, mga sahog to, ganyan, pagkain. Ayan o, dito to. Saan kaya eh? Dito yata. Dito ba? Naku po, dito yata yun. Ay, ayan o, Tapa King oh. Tapa King. Lalam, dito na nga yun mga master. Ay puta. Ang ganda ng ano. Nandito na tayo, kinancel oh. Pasig, Las Piñas. Dapat walang kasabay. Cancel. Pambihira naman oh, kinancel. Ayan, nandito na tayo sa pick up point eh. Bad trip oh. Sino ba nag-book na ito? Pumunta pa naman tayo dito mismo. Uy, hindi yata maganda yung mga ano natin ngayon, mga nakukuhang booking ah. Okay, hanap na lang tayo ng bago. Mukhang pinaglalaruan tayo ngayon mga master ah, ng mga pasaway ah. Kinancel kung kailan nandito na tayo. Ay nako, pasaway ito. Pasig Las Piñas oh. Ay, ito na naman, may bunga. Sige, tirahin natin to. So, meron tayo dito mga master, booking papuntang ano, Las Piñas. Pasig Las Piñas. Sana tunay na to. Elpidio Santos, Sam. Dalawa na nag-cancel ah. Ay, dalawa na ang ano natin, booking na palpak ah. Ito 218 pesos mga master. Hello boss, nandito na ako sa may Gabis.
Oo, sir. Pasok ko sa gabi, sir, sa pinakadulo.
Sa dulo. Okay. Ano, dito na lang sa harapan yan. Pwede na yan. Lady Margaret. Lady Margaret. Ayan, dyan na lang yan sa harap. Para ano. Yung isa, pwede natin lagay sa likod. So ayan mga master, meron na tayong booking isa. 218. Dun to sa amin, papunta dun sa amin. Hanapan natin ang kasabay to. Baka sakali makachamba pa tayo, no? Baka hindi maganda yung makuha natin eh. Ito meron dito sa gilid ko lang, oh. 90 meters away lang, oh.
Baka doon din to eh. Sa may ano, pinika pa natin eh. Isang booking na lang para makuha natin yung ano. Para makuha natin yung goal natin na apat na booking ngayon. Sir, if within 10 minutes wala tayong nakuhang booking dito, ididiretso ko na to sa amin. Tapos doon na lang ako kukuha ng booking sa Las Piñas. Doon lang tayo magpaikot-ikot. Paabunuhan po muna. Ayoko niyan. Okay sana to Rosario, Rosario, Cavite. Oh. 35 kilometers. Paabunuhan daw. 4,500. Hindi na. Halagang 500 ngayon. Hindi ako makapag-abono. 4,500 pa. Okay. So ayan mga master, 10 minutes na, no? Wala pa rin tayo makuha ang booking dito. Ididiretso na natin to. So ano natin to mga master, diretso na natin to. Wala tayong makuhang kasabay eh. Kaya ano na, tirahin na natin to. So ayan mga master, pambihira yung booking natin, hindi ko napansin. Dito rin pala sa loob ng compound namin. Sakto talaga nito. Uuwi talaga tayo ng bahay nito. Ayan oh, dito oh, sa amin mismo mga master. Oh, pasok sa loob ng compound. Ayan oh. Sino kaya ano nito? Sino kaya receiver nito? Kakilala ko kaya. Sa simbahan ba to? Sa may ano? Sa may malapit sa basketball court ba? Ayan mga master, nandito na tayo. Dito nga sa amin, kaso lang hindi ko alam kung saan banda rito. Sabi dito raw sa may simbahan. So pagkatapos natin ito, uwi muna tayo ng bahay. Hindi maganda yung booking, yung ano natin mga master, yung biyahe natin ngayon. Inulan tayo ng ano, pasaway na booking. Lalamove! Ito na pala. Oh, bali dalawa to eh. 218 lahat. Gusto ko nang umuwi muna. Baka maano pa tayo eh. Madali pa tayo ng mga pasaway eh.